Hello everyone! Welcome back again to my channel. Now, today's video ay para sa inyo mga Pisces. Before matapos ang buwang ito, Pisces. Alright. So, mahaba-haba pa, Pisces. Kaya pwedeng, pwede pa nating habulin. So, Pisces, paalala, this is not for everybody. Kaya take what is resonate for you, Pisces. So, before tayo mag-start, may konti akong announce. Papalapit na ang aming one hundred K subscriber. Kaya mamimigay kami ng konting cash gift at free reading sa mga aming mapipili. Sundin nyo lamang ang nasa criteria, Pisces. So, hindi pa nakarating sa one hundred K, kaya hindi pa kami nagpili, okay? Yung iba nagtanong. Yes, so pag, para, pag makarating na ng one hundred K, doon kami mamimigay. Parang pasasalamat namin, no? Sa patuloy na pagsuporta. So, sundin nyo lamang ang nasa criteria nakalagay sa aking description. So, universe, what is your message para sa mga Pisces? No? Yes, universe, show me. Pisces. Pisces, may mga taong gusto kang pahirapan. Oh. Yes, some of you mga Pisces ay uh, malaki naman ang sahod, okay naman ang, ang source of income, pero medyo hirap pa rin sa buhay. Parang, parang Dracula ba na sinisikop ang iyong mga income, ang iyong kita, no? Parang wala pa rin, no? Kahit malaki. Dahil may mga tao dito na gusto kang pahirapan, na envy, nag-jealous sa iyong status, ang sa iyong source of income. Number one, see? May mga nag-betrayal, Pisces. Mga inggit, no? Yes. May spy din dito, Pisces. Kaya kung anong meron tayo, keep it yourself, Pisces, okay? Kung may malaking pera tayong paparating, mga plano, something, so keep it yourself, no? Dahil may mga tao ditong uh, envy at jealous, or baka gayahin ang iyong mga plano or kopyahin na, nako, baka maudlot pa ang mga yan. So, some of you ay may mga uh, offer na something may bumabagabag sa iyong isipan. Either this is relationship, or trabaho, or negosyo, something, parang something takot ka, Pisces. Or parang may nakaharang, something like that. So, Pisces, some of you ay tinalikuran mo na ang mga toxic, toxic na mga tao sa buhay mo. Toxic job ba, toxic ba ng mga kaibigan or family members, something. No? Or Pisces, kung Sa isip mo, you're alone to fight a battle in your life, no? Yeah, see, because this card is here and this card is here, no? Kumbaga, some of you ay mga breadwinner. Some of you ay nag-iisa lamang na nakikibaka sa buhay. Nag-fight, no? Para mabuhay ang ating pamilya, ang ating, kung ano mga ating mga responsibilidad dyan, no? Pisces, hindi ka nag-iisa. If you can see the picture, you are not alone, Pisces. Someone guiding you, protecting you, Pisces. Okay, hindi ka nag-iisa na nakikibaka sa buhay, Pisces. And your angel's guide is with you, Pisces. Yes, some of mga Pisces ay napag-iwanan na ng iyong mga kaibigan, no? Some of you. Some of you ay napag-iwanan na ng iyong mga, mga close friend or family members. So, mga Pisces din ay napaka-close ng ating mga angel's guide at ng ating mga spirit guide, Pisces. Some of you ay may kaalaman about spiritually. Some of you ay may tadhana dito sa mundong ito, no? Some of you ay you can heal people, Pisces. No, maraming panggagamot na pwede, no? Nasa sa inyo lamang kung ano ang inyo. Some of you ay magaling mag-massage. Some of you ay magaling na advisor, hinihingian ng payo, magaling kayo sa mga advice, advice, something like that. No? Some of you ay mga teachers, no? Counselor, something like that. So, some of you mga Pisces din ay uh, may ikakasal this month, no? Or mag-aasawa, something like that. Some of you ay uh, may mga wish fulfillment na matutupad, no? Before matapos ang buwang ito, Pisces. So, claim it, Pisces. So, some of you makatanggap ng susi. See? Yes. If you can see the key, Pisces. And beside sa barahang ito ay may bahay. So, some of you ay uh, magkakaroon ng bahay. Some of you ay uh, magkakaroon ng uh, relationship, no? Soulmate. Yes. Yeah, kung hindi mo talikuran ang mga iyan, Pisces, mga taong hindi deserve, mga taong nag-lie sa inyo, nag-betrayal, so, hindi ka pa rin makakawala sa kahirapan, no? Something like that. Yes. So, Pisces, maraming oportunidad na paparating sa inyo. Kaya choose wisely sa mga offer na ito, Pisces. Okay. Or some of you ay makukuha mo kung anong gusto mo this month, Pisces. Material man yan, kasikatan man yan, or uh, trabaho man yan, no? Something like that. So, Pisces, eh, maraming nakikipagkumpetensya. Or may pag-away-away dito din about property, something. Or may nakikipagkumpetensya dito, Pisces, no? Sa katrabaho mo. Yes. So, Pisces, may mga delay, no? Sa buhay mo. Some of you ay may paparating sa buhay mo rin. This is part of your family, no?
So, some of you ay may uh, nag-spy or nag nagsunod sa inyong mga Pisces. Yes, ikaw ang binabantayan lagi, Pisces. No, binabantayan lagi ang iyong galaw, Pisces. Yes, kaya be careful at pag masyadong kampante sa mga nakapaligid sa atin. So, be careful sa ating mga adiksyon, minor-minor, sa ating mga kahiligan. No, baka ma-loss of finances tayo, ma-out of budget, or divorce, kahihiyan, something discard, Pisces. Kaya be careful sa ating mga adiksyon, kahiligan ba, something. No? Yes. So, some of you nga, tinalikuran nyo ang hindi deserve sa iyong pagmamahal. Before ang matapos na buwan nito. So, some of you ay hindi makatulog, balisa, may bumabagabag sa iyong isipan. No? Pisces. Alright. So, Pisces, kung ikaw ay uh, single, may new relationship, no? Hindi ko lang ipapakita ang some of mga sa aking card dahil baka maano tayo ni Y T, no? Ba dahil stricto na ngayon siya, bawal na yung mga something na makikita niya, no? So, yes, may new relationship. Some of you ay may nagprotekta sa inyong relationship, Pisces, na hindi madapuan ng mga negative energy. Some of you, mga Pisces, ay compatible kayo ng iyong partner. Magkasundo, magkasundo kayo. Some of you ay you are love, Pisces. You're showing love, mapagmahal ka, Pisces. Madali kang magbigay, something. So you are the hero of your family and friends or ng iyong boss, Pisces. You are the great warrior, Pisces. Ha? If you can see the picture, nakatayo pa rin ang mga Pisces. Ito'y galing sa uh, away or galing sa combat, no? Something. So, nakatayo ka pa rin, Pisces, hanggang ngayon. Nakangiti pa rin. Kumbaga, marami ng pagsubok, marami nang dumating sa buhay mo, but you're still standing on the ground. Yes, nakangiti pa rin ang mga Pisces. No? So, Pisces, eh, maraming uh, mga backbiter friends, no? Na tinitira ka patalikod. As I've told you kanina na may nag-betrayal dito sa inyo. Nag-lie. Yes. So, my third party, take what is resonate for you, Pisces. May third party or either may nasaktan dito, Pisces. Sa mga nangyayari sa buhay mo, nakikita nilang andyan ka pa rin, nakatayo pa rin pa ang mga Pisces. Nakangiti pa rin ang mga Pisces. Yes. Okay. So, Pisces, ancestor is with you, guiding you, protecting you. So, take good care also of yourself, Pisces. Okay? Huwag masyadong magpalulong sa mga kahiligan natin, maaga matulog, or huwag magpalulong masyado sa ating mga kinakain, no? So, take good care of yourself, no, Pisces. So, some of you are lonely, sad, no?
Yes, some of you. Dahil some of you ay naalala ninyo na ikaw lamang ang nakikibaka sa buhay. Ikaw lamang ang nagtataguyod, something. Kaya some of you ay lonely. No? Yes. But Pisces, you are not alone. Okay? Yes. So, some of you ay gusto na mawala sa mundong ito kung pag-uusapan natin ang negative way, Pisces. So, huwag tayong magpadala sa mga ganyan, Pisces. Lahat ng problema ay may solusyon. Hindi natin kaya, hindi na, hindi yan natin, hindi yan ibigay ng ating Panginoon kung hindi mo kaya, Pisces. Yes. So, pag-uusapan naman natin ang positive way. This is rebirth, big transformation. Bagong Pisces ang ating makilala, ang ating makikita. No? Yes, some of you ay nagpapaganda, some of you ay bumata, some of you ay bumalik ang kalakasan, bumalik ang ka-excited, something like that. So, some of you ay tinuldukan nyo na ang mga taong nag-betrayal sa inyo, mga Pisces. Yes, so you are prosperous, wealthy, and abundance, Pisces. No? Kung ikaw ay mother, you are a good model as a mother. Or a father, kung ikaw ay lalaki na nanonood ngayon, Pisces. No? Some of you ay loyal, humble sa pamilya, ang mga Pisces. Okay. So, Pisces, kaliwa ng tanggap, hindi lamang umaasa sa sahod, may extra income pa. Some of you ay may negosyo, no? Some of you ay nagpa-part-time job. Or Pisces, be careful to spend money, no? Yes, balansin muna bago tayo magbili ng magbili, Pisces. Alright. So, justice is with you, Pisces. Kung anong gusto mong makukuha, makukuha mo. Yes. Material man yan, financial man yan, court case man yan, whatever, kung ano man yan, Pisces. So, Pisces, you are victorious. Sinabi ko na rin kanina na you are the great warrior, no? Yes. You're still standing on the ground pa rin, ang mga Pisces. Marami ng bagyong dumarating dahil you are victorious, Pisces. Yes, some of you ay may magawang tama na desisyon this month, no? Some of you ay may new project, some of you ay may plano, mga bagong idea this month. But before matapos ang buwang ito. So, may hard work pay off din sa mga Pisces. Sana all. Yes. So, some of you, madidiscover na yung boss kung gaano ka kasincere, focus sa trabaho, no? Something. Okay. So, some of you ay magbabalak magnegosyo, no? This month. So, Pisces, shine like a star ang mga Pisces this month. Okay. So, Pisces, some of you ay makilala this month. Some of you ay, kumbaga, tadhana mo na, Pisces talaga. Ang iyong future, no? Ang iyong mga pangyayari sa buhay mo. Kumbaga nakatadhana na yan, Pisces. So, some of you, kung ano ang iyong pinangalagaan ay ipagpatuloy mo. Dahil balang araw ay sisikat din yan, Pisces. So, some of you ay sikat na vlogger na, some of you ay sikat na celebrity na, kilala na. Kumbaga, stable pa rin ang iyong kasikatan. So, some of you ay bago pa, kumbaga makilala ka this month, Pisces, kung kayo ay baguhan pa. So, you are the center of attraction also, Pisces, no? This month. So, oh my gosh, eh? Lumabas ang bara, Pisces, you are the center of attraction. This is the world card, Pisces. So, it means nakikita ka all over the world. Yes, so this means confirmation na makilala ka, Pisces. No? Yes. So, some of you, you are the one broke the curse na galing pa sa inyong kanunuan, Pisces. So, some of you ay uh, uh, hindi mag-umpisa ang party pag hindi ka makarating. Some of you ay may nabibighani sa inyong kagandahan or kagwapuhan kung pag-uusapan natin ang personality, Pisces. Yes. Kumbaga, eyes on you. So, yeah. So, Pisces, some of you ay magaling na psychic abilities. Some of you ay may mga sikreto ditong mabubunyag, no? Pisces, yes. Some of you ay mga detective. Yes. So, some of you ay hindi magkakamali ang iyong isipan, ang iyong haka-haka, Pisces. Or Pisces, huwag tayong mag-isip ng mga negative this month. Before matapos ang buwang ito, Pisces, dahil malakas ang iyong third eye, malakas ang iyong isipan. Kumbaga, baka mag-isip ka ng masama, baka magkatotoo pa, no? So, delikado matamaan ang ating pamilya, like that. So, positibo muna, kontrolin natin ang ating sarili, no? Pisces. So, Pisces, this is your bottom of a deck. So, this is Archangel Michael. Some of you may mga may mga arkanghel na nagprotekta, naggabay. Some of you ay mga reliyoso. Yes, some of you ay pinahalagahan talaga ang iyong religion. Some of you ay very close ng ating ancestors, ng ating angels guide, at ng ating spirit guide. Especially, napaka-close mo, Pisces, ng ating Panginoon. Alright. Yes. So, yes. So, additional message for Pisces. Before matapos ang buwang ito para sa mga Pisces. Pisces, the devil. So, be careful. Huwag tayong maglakad mag-isa. No? Baka may mga masamang plano sa inyo. Alright. Huwag magpagabi. Huwag magbasta-basta mag-deal about money. Baka may scam pa tayo. Or huwag maniwala pag may manliligaw basta-basta. Okay. Yes. So, yeah. So, may mga tao din ditong inggit. Full of jealous sa mga Pisces. Yes. Dahil nakikita kanila, Pisces, through internet, no? Kumbaga, parang sobrang galit, inggit. So, some of you ay naapektuhan dito. Hindi makatulog dahil sa mga negative energy na yan, Pisces.
Alright, Pisces, additional message for Pisces. So, may mga meditation na permission dito din na magkatotoo. Okay, so, yes, so see, this is confirmation na you have a psychic abilities, magaling kang kumilatis, alam mo na kung anong sadya, no, ng taong iyan sa iyo, or alam mo na kung mga taong nagsinungaling o hindi, Pisces. Yes, so keep it yourself, Pisces, kung anong meron ka this month. Huwag masyadong i-public. Alright. So, this is your angel's guide, Pisces. So, message for Pisces. Pisces, Pisces, earth and ground. So, down to earth ang mga kabaitan ng mga Pisces. Oof. Yes. So, ease and grace. So, Pisces, ang iyong angels ay nagpaalam sa inyo na full of abundance ang mga Pisces this month. Okay, so may hard work payoff din dito, no? Na nakalagay sa barahang ito. Ease and grace. So, maraming grasya ang mga Pisces this month. So, intuition download. So, this is confirmation also, Pisces, no? Na malakas ang iyong isipan. You have a psychic ability. Or, huwag tayong mag-isip ng mga negative, Pisces, this month, no? Pa, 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 panatiling kalmado lagi, Pisces, right? Yes. Or, Pisces, sundin mo ang iyong nasa iyong isipan, no? Huwag lang yung mga bad, okay? Yes. Yung mga magandang plano, magandang ano, gawin, mga plano-plano, something like that. Dahil magkatotoo yan, Pisces. Okay. Up. So, inner child healing. So, some of you, tina, sinabi ko na rin kanina na some of you ay you have a healing power, Pisces. You can heal sensitive people, you can heal sensitive children. Some of you ay magaling na teachers, advisors, no? Some of you, mga Pisces. Yes, so yan ang iyong kakayanan, no? Some of you ay may mga mission here on this earth, Pisces. Alright. Yes. So, secret plan. So, may plano ang ating Panginoon para sa inyo, mga Pisces. Kaya huwag tayong mawala ng pag-asa. Huwag magpatalo sa mga negative energy. No? Yes, Pisces. Kung makaramdam ka ng balisa, hindi maganda ang pagdesisyon, uh, masama ang pakiramdam, feeling down, so yan ay mga negative energy. So, huwag kang magpadala sa mga iyan dahil may plano ang Panginoon para sa inyo, mga Pisces. Sagrado na plano. Yes. So, romance and connection. See? So, mapagmahal ka, Pisces, maawain ka, no? Magaling ka sa communication, no? Some of you ay Bunganga lamang, sales talk, magkakapira na, no? Something like that. Yes, so some of you ay may soulmate na paparating kung ikaw ay single, no? Something. Pisces. So, do the work. Yes, so kung anong gusto mo, do it, Pisces. Gawin mo kung anong gusto mo, kung anong sa isipan mo, Pisces. Okay, pakiramdaman mo ang iyong puso, Pisces. Yes, so additional message for Pisces before matapos ang buwang ito sa mga Pisces. Pisces, rags to riches. So this is confirmation, no, na ang mga Pisces ay prosperous, wealthy, and abundance this month. So they shy to tell you that they have feelings on you. So sinabi ko na rin kanina na may nabibighani sa inyo ang kagandahan or sa iyong kagwapuhan, Pisces. Alright? Yes. So you receive a blessings because of your talent. So naalala nyo rin kanina sa unang baraha na sinabi ko sa inyo, no? Sa barahang ito, no? Na nakikita ka all over the world, Pisces. Kumbaga, uh, may mga uh, paparating ka na blessings na galing sa iyong talento. Some of you ay, kumbaga, nakatanggap ba ng kabayaran, no? Dahil sa iyong pagka-healer or sa iyong kasikatan, something like that. Okay. So God says, my child, when people put you down, I will pick you up. So, yan ang message ng ating Panginoon para sa inyo. You were born to be a legend, Pisces. Yes, of course, kung ikaw ba naman ay sikat, magaling na vlogger, something, or kung anong ginagawa mo, of course, you are a legend. Hindi ka makakalimutan ng ating mga kababayan, ng iyong pamilya, Pisces. No? So, this is confirmation na tugma ang aking barahang ginagamit dito sa unang baraha ko, Pisces. Yes. Okay. So, spill work. So, some of you hindi makatulog, inaatake ang iyong spiritually, Pisces. Kaya some of you ay balisa, hindi makatulog, see? Yes, pag-away-away sa pamilya, no? Yes. So, yan ay mga negative energy, Pisces. Kung mainit ang iyong partner, huwag mo nang patulan. Dahil baka mauwi sa hiwalayan or hindi magandang uh, desisyon, Pisces. Because you have a devil card here also. Kumbaga, sulsulan ka ni devil. Sige, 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 something like that, no? Yes. O, or may mga tao din dito, Pisces, na nag-wish sa inyo na masama. No? Nainggit sa inyong relationship, sa iyong pagka-compatible ng iyong partner, or sa iyong kasikatan ba, or hanggang ngayon kayo pa rin ng iyong partner. Kumbaga, may na-jealous, no? Kaya, Medyo may pag-away-away dito. Yan ay epekto sa mga taong nag-wish sa'yo na masama, Pisces. Because you have the High Priest here and you have the Devil here. So this is confirmation na may nag-wish sa iyo ng masama, Pisces. So you are the boss, Pisces. Yes. Born to be a C E O. Two weeks, three weeks. So, magkakaroon ka ng negosyo. See? Rags to riches, Pisces. Two weeks to three weeks. Basta, tugma, no? Dahil mga two weeks, no? Mga three weeks pa ngayon, no? Or two weeks na ang August, no? Yes. Unexpected income sa mga Pisces. Pisces, you become a entrepreneur, businessman or a woman someday. So, unexpected opportunities arrive sa mga Pisces. So, that's all for this month, Pisces. Hope you like it, my reading. Huwag kalimutang mag-comment. Huwag kalimutang i-share ang video nito, Pisces. Sharing is caring, right? So, see you in my next video. Bye-bye.